Eh, put. Ay.
Ba! Ang sipag naman ng mukha. Ah. Ano yan, tunay?
Ha?
Ano yan, tunay?
Ah, eh, tunay pa man din, oh.
Abo, ah, napakasipag.
Alam nga naman rin maging fake ay. Kusot na kusot man din, oh. Para ba ating bago suotin sa linggo eh. Kuan.
Ayos ah.
Mabango.
Ba't ako ang hindi mo pinaglaban yan?
Ay, kayang-kaya ko na eh. Kayang-kaya ko na.
Sipag yan.
Basic na basic.
Sipag yan. Daw, daw, harap daw din eh.
Siyempre. Ah.
Sipag yan. Uy!
Ano ba gayon?
Sipag yan.
Ang galawa. Ang galawa ko.
<laughs> Sipag yan.
Nabulang mo lang ako eh.
Sipag yan, oh. Oh, sipag yan.
Oh.
Oh.
<laughs> Basta nga eh. Nabulang mo lang talaga ako. Pinagalaba din eh.
Daw? Daw? Mo, tingin dito.
<laughs> Parang talaga.
Sipag naman. Kiss mo.
Ah!
Hmm.
Basta. Magulat ako yung nagalaba din eh.
Maya ha.
Ah, ako paabot daw nung kwan. Yung daw ni mamaya.
Ano na akunin ko?
Mamaya yung daw ni.
Daw na eh. Akunin ko na ngayon.
Mm. Mamaya na. Okay, gabanlaw. Gabanlaw pa.
Pero ang sipag mo naman.
Eh, siyempre.
Oh, ba? <laughs> Sipag, sipag mo talaga.
Basta nga.
<laughs>
Ay, kata ko nagalaba eh.
Hmm, napakasipag naman ng aking asawa. Kunin ko na yung daw eh.
Kuni.
Mo, ano yan?
Hmm.
Dinaunihan mo?
Oo.
Harap din eh. Natanong kung dinaunihan na yun.
Oo nga ni. Kita-kita mo naman na yun, oh.
Ba't parang di mo mabango?
Hmm. Bango-bango. Ay.
Ba't parang di mo mabango?
Hmm, hindi, oh. Amoy, oh. Hmm, bango-bango.
Parang ang pangit ng pagkalaba mo.
Ah, ah. Maganyan ang pangit.
Ayusin mo lang.
Kinahangir ko. Ah, kinahangir pa ko sa iyo.
Baka yan ay hindi man maayos ang laban yan.
Hmm.
Ang gwapo talaga ng aking Diyosawa, oh.
Siyempre.
<laughs> Napakagwapo.
Nakakagwapo kasi ang paglaba.
Sayang ang tato.
Ginagawa mo.
Ay, oh. Sayang ang tato.
<laughs> Gwapo talaga yan, oh.
Sayang galaba.
Oh, tingin daw muna din eh.
Diba? Tayo.
<laughs> Gwapo yan. <laughs>
Kami nga, tawag ko eh.
Siyempre. Kaya mo yun, masaya ako at gwapo ka.
Oo.
Saan banda? Ay, ayusin naman. Ay, yung hanger mo ayo. Ba't yun ay nakagayon?
Ayos yun. Para dikit ang kuwan daw ni.
Sipag yan.
Ano naman?
Ikaw ba yan? Ikaw ba yan, Alexis Benaventura?
Eh, ito yan mamaya.
Paano, paano? <laughs> Tingin daw muna din eh. Gwapo yan. Oh, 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 oh.
Tanga. Kaya,
Okay na yan?
oo.
Kaya na hindi mo pa maayos ang laba, ha?
Hindi, ayos na ayos yan.
Mo, parang mukhang napagod ka sa paglaba.
Wala. Ah, dalawa yun? Napagod? Ato ka ay.
<laughs> Antok na yan.
Eh, pagod kanina sa trabaho, alam mo naman. Saka sobrang init kanina.
Sabagay, ah, dalawang piraso naman yung nilabhan mo. Mapapagod ka ba naman agad nun? Mo, ba't ang gwapo mo?
At tanga.
Hmm, tinanga po eh. <laughs> Ano yung nakamot mo? <laughs> Mo! May lamok ka sa pisngi mo, oh!
Saan?
Sa pisngi mo, may lamok ka. Tapik eh. Ay! Dumapo pa, oh! Ayun, oh!
Hmm.
Tapik eh yung sa pisngi mo. Dumapo.
<laughs> No, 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 no.
Ano?
<laughs>
Eh, put. Ay!
<laughs>
Kaya pala ikay pumulong-pulong
Gwapo yan. Kaya, kaya, mga na, na, ang gwapo mo naman. <laughs> Ano, nakaganti din sa iyo.
Kaya pala ikay ito ano.
De, nakaganti. Eh, sabi, todo kuskus yan, no?
Alam na yung bawi ko.
Hmm.